Tingnan natin yung kasama natin dito sa sa pilahan mga idol. Galitin natin. Tara, punta natin. Hoy, ano? R C naman. five hundred, puta.
Di pa nga bayad, Brad.
Kaya, kaya ayaw.
Ano five hundred? two fifty lang yun.
Kaya ayaw
Bakit?
Oh, pag sinundo mo, two fifty ulit.
sabihin sa'yo eh.
Ano, nag, sabi ni Kambal na.
Di sana siya nagatid.
Sabi ni Kambal,
Para sa kanya. Kaya nga.
Tuturo mo pa ako eh, no?
no,
Di siya magatid. Siya ba nagatid? Oh, hindi, di ba? Oh.
pasaway talaga rin si Kambal eh, no?
Dinadamay, dadamay mo pa ako, James, no?
Saway ka talaga eh. Sabi mo, limandaan aran.
Bakit mo ako dinadamay, James?
Oh, tapos dadamay mo pa. Gusto mo lang mag-R C, nandadamay ka ba ng tao?
Ha? Nananahimik. Parehas naman tayo nag,
R C, R C. Ay, galit na yan.
Oh, namamasada naman, gusto mong maka-R C na libre.
nagbabiyahe. Nagtatrabaho ka. Ano ka? Pulubi?
Oh. <laughs>
Alam yan.
Bakit masama mong humirit? Pag kayo, humihirit kayo?
Ay, na, ikaw nga, kumi ikaw nga napakalilaw, anim na libo.
Ikaw nga!
Napahirit mo kami.
Oh, wala.
O, kahit ano
<laughs>
Yeah.
Ang lalim.
sabihin namin sa'yo.
Grabe ka talaga, oh.
Ang lalim.
Wala ka.
<laughs>
Samantalang papatulan mo yung, kahit na sabihin natin, papatulan mo yung limandaan sa anim na libo.
Oh, sa'yo, anim na libo, limandaan.
Grabe.
Tapos pa,
Lalim.
R C, R C!
gagawa pa kami ng kwento.
Panalo pa kagabi, andyan, oh, sa harap. Oh, tas R C
Hukay yan.
<laughs>
pala, ikaw pala magpapa-R C, putay na mo.
Kung nago mo yung pera mo, sino makikinabang?
Ay, galit.
Alam, sa palagay mo, papakinabangan ng anak mo?
<laughs>
Hindi rin.
Oh, tinan mo, pinag tinan mo, pinagpapaliwanag ka ngayon.
Alam ba nila kung nasa yung pera mo? Oh.
Kita mo yung hipag ko, ah.
Oh, ah, oh, oh.
Malangit sa kaluluwa.
Sige, sige, sige.
Ang daming alas nun. Oh, bigay ng mga anak kasi magaganda trabaho anak ko.
Kaya nga, sabi nga sa'yo,
Wala na. Sino gagamit nun?
yung mga nag-iipon, yung mga nag-i-invest,
Oh, diba? Sabi ko sa'yo.
Oh.
sabi nga sa'yo, hindi naman nila kayang i-ano yan eh, pamana eh.
Dalhin.
Kasi hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Oh, paano na lang?
<laughs>
Kunyari, napakarami mong ini-invest. Bigla ka namatay, hindi mo na isalin yung ano. Oh, hindi mag-aaway lang sila, magpapatayan lang sila.
Oh, kaya ngayon, magpa-R C ka na.
Yan ang hirap sa'yo, James eh.
Bawasan mo na yung ano mo. Pinanalunan mo kagabi.
Huwag paliwanag. Ikaw, sumasalo ka lang ng paliwanag.
Oh, dapat, oh, dapat siya na lang, no? Huwag naman damay, no?
Mm.
Pa, gusto mo lang mag-R C, nandadamay ka ba?
Aray ko. Pero ang bilis mo nakabalik ah.
Pero gusto mo yata sabihin sa'yo na pulubi ka.
Hatid lang naman yun, di naman maganda eh.
Pulubi ka ba, James?
<laughs> Ayun mga idol, nagalit ko sila. <laughs> Ha? Ba? Hinihinga ko lang sila ng pang-R C. Ang dami sinabi. <laughs> Sana all. Ano yan? Magan masarap asarin yung dalawa na yun eh. Na, napipikon mo. Mabilis mapikon yung dalawa na yun eh. Kaya susunod, pipikunin pa natin ang gusto sila para uh, maganda.
Mamiyan, ayun ay nagmamami.
Ayun mga idol, maraming maraming salamat po. Please subscribe, like and share. Yan, maraming salamat po. Masarap asar-asarin yung dalawa na yun eh, mga idol eh. Yung mga kausap ko kanina. Sus susunod, ipaprang natin sila. Yan. Abangan nyo.